Ito pala guys, lipat namin yung outdoor sa ibabaw. Ibabaw nito slab. So dito kami magbubutas. I-pump down lang namin muna yung freon nito. Pataas. So ayan, wala nang freon yan, naka-close na. Ito guys yung outdoor, linisin muna namin bago namin kakabit. Bago namin ilipat doon sa taas, linisin na muna namin to. Ito guys yung isang pagbubutasan namin. Bali dalawa kasi lilipat namin na outdoor. Ito yung isa na butas na. Tapos yung isang yan, oh. So ito guys, nakasampa na yung isang outdoor namin. Ayan. So ito na yung ano niya. Dito na nakalusot pababa na naman. Galing sa ilalim to. So ito nakasampa na namin. So nilagay ko na tong pipings niya. Para mamaya ay hinang ko na lang to, iset up ko na lang sa ilalim.
Baka ibig sabihin, pas
Hagutin mo po yung mga ano, saksakan. Sasaksakan baka mo lang kasi. So yun guys, kakain muna kami. Iwan muna namin to dito. Ayan, nakasampa na siya. Tapos yung isa dito. Dito namin lalagay itong isa. Ayan, dito ko na itatapat. Yun yung butas niya dito naman. Dito naman siya nakalagay. So ayan. Ito guys, natap ko na yung tubo niyan, nabalot ko na rin ng insulin, ano, polythene tape. Nakaano na rin yan hanggang sa baba. So itap ko na lang tong connection niya, wirings. Itong wirings na lang tap ko. So ayan, nakatap na yung wirings. I-open ko na lang ito. So pasingawin lang natin to para walang ano, pumasok ng moisture o dumi. So ayan. So naka-open na yan guys, naka-ano na yung freon niyan dun. So testing ko na lang. I-on ko na siya. So bali ito yung indoor nun. Ito yung indoor niya. So i-on ko na lang. Ayan, ito yung piping niya pataas.
Ayan. So, on ko na lang tong breaker. Yun. So, ayan, nag-on na to. So, ayan guys, nag-on na to. So, i-check ko na lang din yung freon nun kasi pag kulang, dagdagan ko na lang din. So, ito yung freon nun, 32. Yan. Ambya. Barangay nga pala to guys, ng Barangay Burgos. Barangay Hall to, nire-repair namin. So, ito yung barangay ng Burgos. Puro aircon nila dito yung 3 tonner isa, tsaka puro split type. <clears throat> So, ito guys, gumana na yung outdoor. So, salpakan ko lang muna to ng gauge para malaman kung sakto yung freon niya. Pero wala naman ito natapon kanina. So, ayan. Dagdagan ko lang konti. So, ayan guys, okay na yan. Sila na mag-ano nun. Yan. Okay na yan. So yung isa yung sinasalpak na rin. Itong isa okay na to. Finish na to. So ito guys yung indoor. Ayan, ganda na ng ano niya. Oh. Ganda ng lamig niya. So ayan, tumatagas na yung ano, yung tubig niya. Ayan. Tumutulo na yung tubig niya. Ayan, okay na yan. Yung isa na lang. So ito guys yung isa, mga piping. Hindi naman ilulusot. So putulin ko na lang muna to dito para maihidang namin dito.
So ito guys yung breaker, dito ko na lang ito ilalagay. Tinanggal ko na doon sa ilalim kasi alanganin na doon. Ang layo na, di katulad nung isa na nandoon lang sa may ano. Hindi na nabago yon. So ito na lang lilipat ko dito. Dito na lang. So ito guys, i-open ko na yung ano dito para umano na yung preo niya. Pumasok na. I-open ko lang muna ng konti. Ayan, para mawala yung ano niya, yung moisture niya, tsaka yung mga kung may mga ali-alikabok. Yun. Hindi pa. Yun. Ayan, buksan na natin. So yan guys, on. Ayan, naka-on na yan. So ito guys, i-on ko na lang. Yun.
So ayan, nag-on na siya. Check ko lang yung outdoor doon kung nag-on na siya. So ito guys, gumana na yung outdoor niya. Ayan. So ayan, check ko lang yung freon din dito kung okay. Itong isa okay na to. Ito yung isa. So ayan o. Okay na yung ano nito. Lamig niya. Ayan o. Ganda na ng moist niya. Kompleto na ng freon din yun. Malinis na rin itong mga outdoor nila. Actually yung indoor dito malinis pa kasi kakalinis lang din namin to nito. So ito. So ito lang madumi kasi dahil construction to sa ilalim niya, yung sa pinaglalagyan nila dati. Construction. Ginagawa, nire-renovate. Kaya maalikabok lang siya ng semento. Pero kaya nilinis namin. So ito ano na lang to. Binabalot na lang. Okay na yan. So ayan, natapos na namin dalawa. Makakauwi na kami.